Sa isang liblib na baryo, may isang lumang bahay na matagal nang walang nakatira. Tuwing dapit hapon, may maririnig na mahina at malungkot na iyak mula sa loob. Sabi ng matatanda, isang batang babae ang minsang naiwan doon nang biglang masunog ang katabing kagubatan maraming taon na ang nakalipas. Hindi na siya nakita mula noon. Isang gabi ng malakas na ulan, naglakas loob ang tatlong kabataan na pumasok sa bahay. Sa bawat hakbang nila, kumikirot ang hangin na parang may dumadaing. Biglang tumunog ang isang lumang music box mula sa itaas, at kasabay nito ang iyak ng isang bata, maliwanag, malinaw, at puno ng lungkot. Nang silipin nila ang kwarto, may bakas ng maliit na paa sa alikabok, papalapit sa kanila, ngunit walang batang nakikita. Sabay-sabay silang tumakbo palabas, at mula sa dilim ng bintana ay nakita nilang may munting mukha, maputla, may luha, na nakasilip. Hanggang ngayon, sinasabing kung sino man ang makarinig ng kanyang iyak ay may obligasyong pakinggan at ipanalangin ang kaluluwa ng batang hindi na nakauwi.